Hindi ko rin masisi si ate kung bakit inaamoy, amoy, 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 amoy niya ako. Siyempre, gamit kasi natin ang Ace Perfume. At sa moment na to, medyo na mula-mula lang ang ating tenga dahil naalog alug tayo nung tayo ay tumigil sa isang gas station. Pero okay lang, ang importante, napasaya natin siya Ano nangyari sa'yo? iyo? Ano nangyari sa'yo? iyo? Nabunggo-bunggo ako doon, ha. Ano ko? Ayun no? sira oh. Sira o? yung ano ko. Ayun. Sabi lang, sabi lang, hindi diyan, hindi diyan. Angat na siya oh. Ayun oh. No? Ano? Nabunggo-bunggo ako. Ay, no? Ayun oh, pulang-pulo. Gas yes, gas yes, pa, gas yes, gas yes, pa. Ay, ulang pula yung tenga mo. Na ano ko, na ganun, ganun. Okay lang. Ano naman eh. Importante na pasaya natin sila. Nagis ko na yung mga stickers eh. Hindi. <laughs> ah, sige. Sige, sir.

Ilan ilang minutes? 6, 8 minutes lang, 8 okay. minutes, 30, 30. Ano <laughs> ba yun? Ano yung, malalakas yung video? Hindi <laughs> ko alam. <laughs> video ngayon? Eh, syempre, marami nagmamahal sa amin eh. Tsaka pagiging... Bakit dati ba? Walang nagmamahal sa'yo? Meron, mas mas madami lang ngayon. Grupo yung <laughs> one day, na. one day niyo, one million. <laughs> eh, 8 minutes, 30,000 na. Oh. Ba, talaga nanonood. Na na pop up. up. Teka, refresh natin ha. Refresh. Na refresh. 9 minutes na. 9 minutes. Pugnos no? na. Kada minuto pa yan ganoon. Napipigilan din. Teka, di alam. Eh marami nanonood talaga sa team Katagumpay kasi marami talaga kami. Hundred million wow. Pa ganun. Pag <laughs> ganoon. Mag-upload ka kasi, di ba popular <laughs> ka, popular, eh? popular ka ngayon? Popular, popular na eh. Star, o, oh, kinakamusta ka nga nila? Oh, no, oh kanina, ka daw? kanina nag -ano tayo doon sa parade. Sabi sa akin, get well soon. Wala ka-upload eh. Ano mo nangyari sa akin? <laughs> Ay, di ba nga nag-alala nga sila sa'yo? Oo, no, oh, nag-alala. Ba't get well soon? Ba't para akong may sakit na ano? Eh, syempre, mahal ka nga nila. Hindi mo kasi um, na-appreciate sila eh. Pero di sila nanonood sa akin kasi. Nanonood? Baka yung content mo kasi <laughs> Nakakatakot naman yung kung ano ba? Nakakatawa? Nakakahiya? Ano? Hindi ko alam kahit ano yan. Panonoodin ka nila. No, basta maging, maging totoo ka lang But sa sarili mo. Maging totoo ka lang sa sarili mo. Totoo naman ako, Jay! Ewo. Hindi ako pekay, Jay! <laughs>